Hello guys! Nandito nga po pala kami sa Sitio Liguma, Barangay Lisap, Bongabong, Oriental, Mindoro. Meron nga po pala kaming outreach. Kasama ko nga po pala dito ang mga Ormin Vloggers. Kahit nga mahaba yung binaybay namin at dumaan pa kami sa mahabang tulay, sulit naman ang pagdating namin dito. Kung makikita nyo nga lang ang mukha ng mga batang katutubo, sobrang saya sila sa pagdating namin. Ayan na nga si Batanggenyong Mangyan. Anong tuwa nga naman ng mga batang katutubo. Ayan na nga, pumasok na si Kamasel TV na first time lang din nakapag-outreach ng Mindoro. Kasunod din nga niya si Aguilang Mangyan, saka si Kali Vlog. Salamat nga po pala sa lahat ng mga sponsor at salamat din sa lahat ng mga sumama.
So ayun, sobrang saya namin ngayon dahil ngayon nagbibigay kami ng tulong sa mga katutubong mangyan. At syempre, una sa lahat, nagpapasalamat kami sa ating Panginoon at nagpapasalamat kami kay Pamilya Montenegro, kay Madam Miss Montenegro sa pagbigay sa amin ng tulong. At syempre sa Eagle, sa bago nating kasamahan na nagbigay ng sponsors para sa atin. Maraming salamat po sa inyo. At sana po tuloy-tuloy tayo at marami pa tayong matulungan. God bless you all. Enjoy! Let's go!
Ayan guys, ayan, maraming maraming pong salamat. Ay nako, ang saya-saya talaga dahil nakarating tayo dito sa sitio na kung saan yung mga kabataan ngayon ay nag-i-enjoy sila ngayon sa ating mga pag-imik. Ayan, sa kanilang mga palaro kasama ang Ormin Vloggers. Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Poong Maykapal kung hindi dahil sa kanya na ginabayan tayo, hindi tayo makarating dito. Pangalawa, maraming maraming pong salamat kay Mrs. Montenegro na kung saan ay naging daan para magbigay ng blessing dito sa ating mga kabataan. Ganun na rin sa lahat ng pamilya Montenegro, sa pamilya Montenegro. Maraming maraming pong salamat sa pagbibigay ng tulong o sponsor sa ating mga kababayang mangyan dito. Ano, ayan, maraming maraming din salamat sa Eagles na kung saan ay nagbigay din ng kanilang tulong at simpatya sa atin, ano, para maging daan tayo sa pagbibigay ng aksiya ng saya sa ating mga katutubong mangyan. So ito ang inyong Kabahags Vlog. Kasama ang Ormin Vloggers ay nagpapasalamat kami na kayo ay nakiisa namin at nasa puso nyo ang pagtulong para sa kababayan natin. Maraming maraming pong salamat nyo sa inyong muli. So ito ang inyong Kabahags ay nagpapaalam. Bye-bye guys!
Salamat marami kay Mrs. Montenegro at sa pamilya Montenegro at sa kasama nating Eagles. Salamat din sa Team Ormin Vloggers. X right mo.
So ayun, nagpapasalamat po ako sa aming major sponsor, Pamilya Montenegro, lalo-lalo na kay Mrs. Montenegro. At ganoon din po sa Eagles na naging kasama natin sa outreach program na to dito sa
Liguma. Thank you po sa inyo. Maraming maraming salamat po. God bless.
Yo, what's up mga kamukayon? Unang-una, maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor, sa Pamilya Montenegro at kay Ma'am Miss MJ. At ganoon din po sa member po ng Eagles. Napaka maraming salamat po. Solid po kayo. Thank you po. God bless.
Guys, so salamat na maraming maraming salamat po sa pamilya Montenegro, sa kay Mrs. Montenegro. Yan, maraming maraming salamat po dahil dito po ay natuloy yung aming pamimigay. Yan po sa aming mga mahal na katutubo. Maraming maraming salamat po.
So, hello sa ating sponsor. Thank you very much po sa ating major sponsor kay Mrs. Montenegro at sa pamilya Montenegro. Ito po sa lahat. Sa bago nating sponsor at kasama, ang Eagles. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa outreach program Team Ormin Vloggers. Thank you so much po.
Ang laro natin.
So yun mga kamasil, nagpapasalamat tayo sa ating sponsor, especially kay Mrs. Montenegro, sa pamilya Montenegro, at siyempre sa ating bagong kasama ngayon na Eagles, tinatawag na mga kuya. At siyempre, salamat tayo sa Team Ormin Vlogger. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat guys. At thank you din sa pagsama sa akin dito.
Yan. Arms forward.
Umaga sa ating lahat, nagpapasalamat po pala ang Ormin Vloggers sa sponsor na si Ma'am Pamilya Montenegro, no? Dahil sa inyo po, ayan po, ang natulungan namin na pamilya dito sa tribo nating Mangyan, no? Sobrang saya nila. Pinapaabot nila po, no? So, sobrang saya nila.
Pala eh, talagang
Nagpapasalamat sila sa tulong nyo. Dahil po doon, malaking biyaya po yung natanggap nila ngayon. Kaya po sana huwag kayong magsawang magtulong. Nawa'y pagpalain po kayo, no? Maraming salamat. At saka nga pala sa, ano, sa Team Eagles, no? Yun, nagpapasalamat din kami kahit papano. Napasama kami dito. Kahit papano nakapagbigay man lang ng konting tulong. Dahil sa Ormin Vlogs. Yun, nagpapasalamat din kami dahil napasama kami dito. Maraming malaking karangalan sa amin yun, no? Na tumulong sa mga ganitong aktibidad. At yun lang po, maraming maraming salamat.
So ayan mga idol, shout out. Maraming salamat nga pala sa Ormin Vloggers and sa Pamilya Montenegro, especially kay Mrs. Montenegro and sa Eagles, yung mataas ang lipad. Ayan, maraming salamat sa sponsor ninyo. At wala kami dito kung wala po kayo. Yun po, thank you and God bless po sa inyo lahat.
Ako din. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, Mrs. Montenegro at sa pamilya Montenegro po, sa inyo pong lahat. Kung wala po kayo, hindi po namin magagampanan yung ganitong programa. At ayan, maraming salamat din sa Team Ormin Vloggers, sa lahat po, sa The Eagles, sa lahat-lahat po ng tumulong, maraming maraming salamat. Ayan, Thank you so much po at sana po ay patuloy kayong tumulong sa kapwa. Maraming salamat po. God bless.
Salamat po sa sponsor kay Mrs. Montenegro. Ako na po ito si Mrs. Montenegro at nagsasabing mahal ang barko. And I thank you. Hello, maraming salamat din po sa mga kasama nating Eagle sa sponsor nila. Ayun, thank you. Maraming salamat.
Maraming salamat po sa pamilya Montenegro, kay Mrs. Montenegro, sa Philippine Eagles at sa Ormin Vloggers sa inyo pong pagpunta dito sa Sitio Liguma para sa inyong outreach. Maraming maraming salamat po.
Thank you. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor na sila Pamilya Montenegro at yung ating Eagles. Yan, especially sa ating grupo, Ormin Vloggers Philippines. <laughs>